Naging emotional kagabi ang panalo ng Creamline. Yan, Grand Slam yan. Creamline na naman ang champion. ten champion na yan ng Creamline. Na dito ang nakaka-touch talaga. Napaiyak si Alyssa Valdez sa sobrang saya, sobrang proud kay Kyle Negrito. Kasi unexpected talaga si Kyle, kaya maraming basher yan, marami ang humusga. Kasi nga kinukumpare siya kay Jia Morado na main setter ng Creamline. Pero ayan, saan na kayo mga basher? Final most valuable player si Kyle Negrito sa Invitational Conference. Kahit si Kyle talaga at mga kanyang teammates ay na naging emotional nang tawagin ang kanyang pangalan at isa na doon ang isang Alyssa Valdez. Walang tigil ang iyak mula nang manalo yung Creamline hanggang awarding ng tinawag na ang pangalan ni Kyle Negrito. Iba talaga ang Creamline, di ba? So congrats again Creamline hanggang sa muling conference at sana makapaglaro na si Alyssa Valdez. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.